Congressman Marcoleta walang tabas na pinangaralan si Senator Raffy Tulfo. Ito ay matapos sa mga pahayag ni Tulfo na tila sinisisi sa Kongreso kung bakit walang budget ang ahensya ng DICT. Tahasan din itong hinamon si Tulfo sa isang one-on-one na debate at patunayan ang mga akusasyon nito. Panoorin ang video na ito.
Paghamon ni Marcoleta dito po kay Raffy Tulfo na sila ay magkaroon ng diskusyon, no? Hinggil po rito sa hindi po makakapayag si Marcoleta na pagbintangan sila o yung lower house, House of Representative, pagbintangan sila ni <clears throat> Raffy Tulfo na sila yung hindi naglagay, no, ng DICT project. So, okay, punta na po tayo rito, no? Ito po yung sinasabi natin, hinamon na po ni Marcoleta. Alam po ninyo, parang ramdam ko yung paghamon ni Marcoleta, punong-puno na kay Tulfo eh. Ito po yung mga binitawan, ilan natandaan natin sa mga binitawan ni Marcoleta. Kung kaya mong ibuli yung mga kapwa mo senador, ibahin mo ako. Nung po, <laughs> hindi sabi ko, ang tindi nito. <laughs> Yung pinaparatangan niya po yung mga congressman. Grabe po paratang ni Marcoleta. Ito po, kinakailangan sagutin to ni Raffy Tulfo, no? Ha? Grabe po yung pinaparatang. Kung gusto ni Raffy Tulfo, magdiskusyon sila. Hinahamon pa nga niya kahit po sa vlog na ni Raffy Tulfo. Kasi wala naman daw vlog si Marcoleta eh. Kahit sa sarili mong channel, Raffy Tulfo, hinahamon ka ni Marcoleta. Diyan niyo pagdiskusyonan. Diyan mo bintangan. Kasi pinagbibintangan ka ni Marcoleta ngayon. Ang sinasabi ni Marcoleta, wala ka naman palang pondong iniligay dyan. Kasi sinisisi niya, ha, sa problema natin ng internet, yung DICT, hindi raw nila binadgetan ng mga congressman. Sabi ni Marcoleta, kung kaya mong ibuli yung mga kapwa mo senador, ibahin mo ko. Englishin natin. Differentiate me from the others. <laughs> Ang tindi po nun, no? Ang tindi po nun. Tapos hinamon niya ng diskusyon. Patunayan mo na nagbigay ka ng pondo sa DICT. Sa madaling salita, ang punot dulo nito, sinisisi mo yung Kongreso kung bakit walang budget yung DICT. Eh, ikaw mismo, sinabi mo na nagbigay ka. Nung inimbestigahan ni Marcoleta, yung sinasabi ni Tulfo na binigay niya, hindi pala pondo na galing sa kanya. Kung hindi, yung DNR yata, nakalimutan ko na kung anong ahensya.
ay kukunan niya ng 500 million na ilalagay sa DICT na hindi naman pumayag yung mga kapwa niya senador. Sa madaling salita, wala pong budget na binigay si Tulfo doon sa DICT. Tindi ng hamon na yan. Matitindi mga akusasyon sa'yo. Isa pa. Ikaw, no? Ikaw, Raffy Tulfo, sabi niya, Senator Raffy Tulfo, ay ang energy, ha? Head ng Energy Committee. Ano na ang nagawa mo para mapababa ang kuryente? O tayo mag-usap, sabi ni Marcoleta, no? Kino-question niya, ano na ang ginawa mo para mapababa yung kuryente? Dapat tayong magdiskusyon. Dahil ako rin ang energy, sabi niya, tayong dalawa mag-usap para mapababa natin ang kuryente. Kita niyo, mga simpleng patama po yan. Alam niyo po kung bakit? Yung pong may-ari po ng PLDT at saka ng Meralco, wag na po natin pangalanan na si Manny Pangilinan. <laughs> Ay siya rin may-ari ng News 5, TV5, na kung saan <laughs> ay mayroong programa si Raffy Tulfo in Action. <laughs> Kita niyo, na pag-uugnay-ugnay natin. Ha? Pwede niyo pong pag-ugnay-ugnayin ng matino, no? <laughs> Hindi yung chismis na pag-uugnay-ugnay. Okay. Sa madaling salita, kawawa to si Tulfo halimbawa pong nakipagdebate. <laughs> Kasi parang nakinikinita ko na eh, no? Na may-ari ng PLDT, may-ari ng Meralco, may-ari ng Smart, at saka may-ari ng TV5 ay si, wag na natin pangalanan, na si Manny Pangilinan. <laughs> Na kung saan ay patuloy na si Raffy Tulfo ay patuloy na, anong tawag dyan? Magbo-broadcast ang kanyang RTIA. Okay. <clears throat> Yun yung sinasabi natin na baka sabihin nyo naman, no? Ito kasi maraming magsabi ng ganito. Eh, hinahamon mo si Tulfo, sabihin nyo. Nang debate si Pangulong Marcos nga, nung marami rin naghamon. Yeah? Marami rin naghamon kay, actually hindi debate ang hamon ni Marcoleta kasi kung debate, eh malamang, diskusyonan lang, diskusyonan. Pero ganun din yun. <laughs> Eh, paano yan, Badong? Kung ikatwira ni Raffy Tulfo, si PBBM nga, ang daming humamon ng debate. Pwede namang hindi makipagdebate. O, yeah, pwede yung ikatwira niyan, di ba? Inunahan ko na eh. <clears throat> Okay. Si ano po, si PBBM, tama po yun, hindi po siya nakipagdebate nung panahon na siya ay tumatakbo sa presidente. Kasi pag ikaw naman ay presidente, hindi ka naman makikipagdebate. Hindi po parte ng trabaho ng presidente ng Pilipinas yung pakikipagdebate. Samantala, <laughs> ang pagiging senador at congressman ay bahagi ng kanilang pang-araw-araw na trabaho, yung debate. Diba? Debate on floor. Kaya wala pong katwiran. At ang sinasabi naman po, hindi naman po simpleng debate. No? Ang sinasabi po, ang hamon sa iyo, magdiskusyonan lang kayo. Lugi na nga si Marcoleta dahil hindi naman po hinahamon na sa neutral ground. Sa vlog mo pa. Yung mga staff mo nakapaligid. Oh, payag pa rin. Kung pupunta siya sa ABC5, pwede pa rin. Kung saan ka available. Gusto lang niya mapakita, ha? Gusto niyang itanong sa'yo kung alam mo ba yung mga pinagsasabi mo. Lalo na may binabanggit pa si Marcoleta ng mga phase 1, phase 2 ng sa DCT, hindi lang daw po pagpupondo. DICT, hindi lang po pagpupondo ang kinakailangan gawin dyan, kundi aralin, no? Bakit yung internet natin, oh, idugtong ko lang ha, kahit na medyo sala-salabat. Alam po ninyo, kaya ako against na against sa privatization. Pangako lang po yung gaganda ang serbisyo pag privatization na iya. Kalokohan yan. Matagal na pong private ang ating internet eh. Matagal na pong private yan. Gumanda ba internet natin? O ano sinasabi ni Marcoleta? Nagtumpukan sa mga urban centers. Ha? Yung mga magaganda, malalakas po ang signal pag nasa sentro ka ng mga syudad. Pero pag bandang nasa kabukiran ka, walang mga signal. Hindi daw dapat ganun. No? Ang naging trabaho ng mga yan. Dapat po, napwersa sila noon na maglagay ng mga cell site dun mismo sa mga kanayunan. O, ayan po. Nauunawaan daw ba ni Raffy Tulfo yan? Tanong ni Marcoleta at tinatanong ko na rin. <laughs> Masarap po yun eh. Alam po ninyo, masarap po na nakikita yung mga senador. Si Manny Pacquiao nga, hindi umatras sa debate. Di ba? Nakita natin. O, bagitong-bagito pa lang si Manny Pacquiao no, nakipagdebate. Ngayon, hinahamon ka ng diskusyonan sa sarili mong channel, sa sarili mong vlog. Eh kung ako yan, <laughs> May naghamon sa akin dito. Hindi ko rin pinatulan. Hindi, iba kasi yung hamon eh. Una, hindi naman yun yung vlogger yung naghamon sa akin, di ba? Eh, napiko na rin ako eh. Sinabihan ko na rin na, sige, maglatag kayo kung ano yung pagdidebatihan natin. Siyempre, kayo naghamon eh. Ganun po ang paghamon ng debate. No, sa mga gusto pong maghamon ng debate sa akin, yung paghamon po ni Marcoleta, eh nilatag po niya. Ano yung pagdidiskusyonan? O, di ba? Eh, binigay ng mga topic. <laughs> Eto pagdidiskusyonan natin, paano mapapababa yung kuryente? Paano mapapaganda yung sa internet? Mapapalakas yung internet natin. O, yan ang kinakailangan. Ang tanong, tatanggapin ba ni Raffy Tulfo yung hamon na yan ni Marcoleta? Abangan natin, alangan namang masagot natin. <laughs> Malay mo, tanggapin. <laughs> Alam ko yung ginagawa ni Marcoleta eh. <laughs> Bakit binibigay yung mga ano eh, bakit binibigay yung, alam niyo, binibigay niya yung mga, eto ang, ano, kasi mag-aral man si Tulfo. <laughs> Okay, kaya nga po, hindi po pwede na hindi kayo mapalulusutin ni Marcoleta. No? Total, kinakantsawan mo sila, sila sinisisi mo. Bakit walang budget yung DICT? Binalikan ka ni Marcoleta. Ikaw naman daw, eh, walang budget. Eh, di magdiskusyonan kayo kung sino nagsasabi ng totoo. Yan po maganda. Magdebate kayo kahit saan daw eh, kahit sa channel mo. Aba, napakaswerte naman. Binigay pa sa iyo yung mga channel. Binigay pa sa iyo yung mga topic. Mapaghahandaan mo. O ngayon po, titignan natin, no? Hindi po tayo ano, hindi ko sinasabi na hindi kaya ni Raffy Tulfo. Napakalakas ni Raffy Tulfo. Ha? Hindi ko sinasabi na hindi niya kaya si Marcoleta. Kinakailangan niyang kayanin dahil trabaho nila yan sa Senado eh. <laughs> Hinahamon siya ngayon. Magdiskusyonan. Eh, hindi po, kilala na natin si Marcoleta. Hindi po atras yan. Hihintayin po natin si Raffy Tulfo kung sasagot po, no? Hindi po, hindi, titignan nga natin eh, kahit ba anong diskarte niya eh. Titignan natin kung makakaporma siya kay Marcoleta.
Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa ating mga netizens. Ayon kay Reynaldo Edralin Cuero, saludo kami sa iyo Congressman Marcoleta, sana ikaw na ang new speaker ng ating bansa.
Pahayag naman ni Ricardo Merilo, ano ang nangyari sa investigasyon mo sa PCSO scandal? Ayon kay Maharlika ay tumanggap ka ng 1B pesos. Gaano ba kay Toto yun, Senador Tulfo? Ano na ang nangyari sa executive session? May nangyari ba? Nawala na lang bigla ang PCSO Senate hearing. At ito naman ang saloobin mula sa ating kababayan na si Romeo Subere. Kailangan talaga itong si Raffy Tulfo masupalpal para mawala na ang kanyang kayabangan dyan sa Senado. Mga kababayan, feel free to comment below para maglabas ng saloobin sa balitang ito.